Si V P Sara pa rin ang merong pinakamataas na trust rating at approval rating sa mga opisyales ng ating gobyerno. Ito po ay sa lahat ng survey company, kasama na po dyan ang Pulse Asia, S W S at ang Octa Research. Malaki po talaga ang tiwala ng taong bayan kay V P Sara. Kung kadami-dami ng putik ang binato nila kay V P Sara, ang sabi nila, bakit may Confi Fund ang, uh, V P at saka Education Secretary? Bagamat, ang Kamara mismo ang siyang nag-approve ng ganyang Confi Fund sa committee level at saka sa plenaryo. Kung maalala nyo, sa committee level, si Congressman Sandro Marcos pa ang nagsabi, I move to close the uh, deliberation on the budget of the of Vice President. At sa plenaryo, nandun naman si V P Sara nung dinipensahan niya ni Congresswoman Zamora o inaproba naman ng uh, Kamara. Kaya lang, ayan na, pumasok na yung politika dahil nangyari na nga yung demotion kay uh, G M A at nandyan na yung tinawag na tambaluslos, yung isa dyan. So bumawi dun sa small committee, tinanggal. Parang pinuruhan talaga si V P Sara. At pinortray na talagang, wow, ginagamit sa mali ang pondo ng bayan. Naniwala ba ang taong bayan? Hindi. Dahil long after binato siya dyan, ayan po, number one pa rin pinagkakatiwalaan ng taong bayan si V P Sara. O matapos yan, ano nangyari? Ayun na nga, dinawit pa siya sa Davao Death Squad na buong talambuhay naman ni V P Sara until naging Vice President siya, hindi naman siya dinadawit dyan sa Davao Death Squad. So, hindi lang daw siya mandarambong sa pera ng bayan, mamamatay tao pa. Sus Mariosep naman, no? Do not judge a book by its cover, but sometimes the cover speaks for itself. Yan, mukha ba naman niyang Inday Sara? Mukha ba naman yan magpapatay ng tao, no? Mandarambong daw, mamamatay tao daw, and yet, pinagkakatiwalaan pa rin. You really cannot put down a good woman. Talaga namang sa mulat-mula, alam ng taong bayan, mabuting tao si V P Sara. Bakit? Well, unang-una, mahal na mahal niya yung nanay niya. At naging dahilan kung bakit medyo hindi naging mabuti yung samahan nila ng sarili niyang ama na si Presidente. Lahat tayo can identify that dahil lahat tayo mahal natin ang ating mga nanay. At siyempre, yung fact na meron siyang hinanakit, eh maraming nakakaintindi niya, no? Dahil ibig sabihin, marunong magmahal, lalong-lalo na sa nanay. And yet, bagamat masama ang loob niya, nung nagkaroon ng krisis, magkakasama pa rin sila. Together again. At nagkakaisa bilang isang pamilya. Tingin ko, yan ay gusto rin ng mga Pilipino dahil gusto ng Pilipino yung malakas na pagsasama sa pamilya. Pangatlo, si V P Sara kasi hindi naninira. Binabato na siya na kung ano-ano, tahimik lang siya, trabaho lang siya ng trabaho. Inuna muna niya yung kapakanan ng mga learners.
Napakadami po talagang problema dyan sa DepEd. Sa totoo lang, minsan nasabi na niya na, naku, sana Vice President na lang ako. Pero dahil nga dun sa tinanggap niyang hamon, hindi siya titigil hanggang hindi niya maiangat ang antas ng ating edukasyon. At tingin ko, yan ay nakikita naman ng taong bayan. Kaya naman, hindi lang siya merong pinakamataas na trust rating, ang DepEd din ang number one na satisfied ang ating mga kababayan. Well, oo, mababa yung nakuha nating test sa PISAT, pero matagal na naman tayong mababa at maski mababa, umangat naman ng bahagya. Eh parang dalawang taon lang naman pang nakakalipas, so at least nakita natin na sa wala pang dalawang taon na termino ni uh, Vice President as Education Secretary, at least naiangat pa rin kahit papano ang antas ng edukasyon. At kung patuloy siyang mauupo bilang isang kalihim ng DepEd, nakikita natin na talaga namang tataas yan. Kung progressively, mga two to three points ang taas niyan sa PISAT results, ibig sabihin niyan, aakyat din yan ng mga twelve percent minimum. Pero sa tingin ko, dahil nga ang dami niyang pinamimigay na laptop ngayon, minomodernize niya yung ating mga instructional materials, tinanggalan niya ng administrative duties ang mga teachers, nagpapagawa na mas maraming classroom, eh tingin ko naman, mas tataas pa yan sa twelve percent increase kung matatapos niya yung anim na taon na pagiging DepEd Secretary. Baka umabot pa yan ng hanggang fifteen to twenty percent increase sa performance ng PISAT at hindi na tayo mangungulelat. Tingin ko po kaya yan dahil sa katunayan ngayon, nasa Malaysia siya dahil siya ang presidente ng lahat ng mga education secretary sa Southeast Asia. At dahil dyan, she will have the benefit of learning from the best practices of yung mga ating mga karatig bansa. Ang aking unsolicited advice, V P, tignan mo po yung Singapore Math. Ako talaga, tinutor yung anak ko nung nasa grade school siya sa Xavier. Kasi sabi ko, eh, kung anak ng ibang tao, natuturuan ko sa College of Law, ba't ang sariling anak ko hindi ko tutor sa bahay? So nag-tutor ako dyan. Tumigil na kami ng tutor, siguro first year high school na. Dahil sabi ng anak ko, matanda na ako, dapat ako na mag-isa mag-aral. Pero ang sabi ko nga, wow, kung Singapore Math ang pamamaraan ng pagturo sa akin ng math nung ako'y grade school at ng high school, siguro naging engineer ako ngayon. Naging magaling ako sa math. Kasi yung math na pagtuturo ng Singaporean, conceptual. Hindi ka kinakailangan genius. Eh yung math na tinuro sa akin nung grade school ako, puro memorization. Ito talaga, pag-iisipan mo ano yung konsepto, kaya mas madali maintindihan. So yan po ang aking unsolicited advice. Tignan po natin ang Singapore Math para may antas yung kaalaman natin sa mathematics, no?